Yo, what's up mga idol? Bago po tayo magsimula sa video na to, gusto ko lang po kayong batiin na Merry Christmas and Happy New Year. At sana mga idol, maging happy po ang Christmas natin at ang ating New Year. At ito na nga mga idol, ang problema po ng cellphone na gagawin natin ngayon ay tatlo po itong pinaayos ng may-ari mga idol. At ito na nga mga idol, chinik natin. So ang isa po ay Samsung. Ang problema, black screen, nagba-vibrate, wala pong makikita. Ayan, na-check na po natin mga idol. At ang isa naman dito mga idol, ayon, Huawei Y9 2019. So wala na po itong LCD dahil na-check na ito sa Quiapo, pinatesting ng LCD, nakailang LCD na at hindi pa rin napagana. At kung napapansin niyo po mga idol ay meron pong display light sa taas. Ayan, meron, kung napapansin niyo po, meron pong light na makikita doon sa charging indicator. Pero tinanggal na po ang LCD nito sa Quiapo dahil nakailang try na po ay hindi po napagana. At ito naman pong isa mga idol, iPhone 6 Plus. So wala din pong power. So ang gagawin po natin dito mga idol, ayan, na-check po natin yung tatlo. So ito po yung unahin natin, ang Huawei Y9 2019. So nakailang LCD na ito mga idol sa Quiapo. So dinala po ito ng may-ari doon at hindi daw po ito gumana ang screen. Kahit anong palit daw ay wala pong display or sa madaling salita, wala pong backlight. At ayan na nga mga idol, nabuksan natin. So kulang po ng isang screw at madali na po talaga natin nabuksan dahil nabuksan na ito sa Quiapo. At ayan mga idol, tanggalin natin yung mga screw at mag-shoutout tayo dito lahat. Ayan, at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ito na nga mga idol, kung napapansin niyo po, yung LCD connector niya ay wala na po talagang flex na nakakabit. At ang gagawin natin dito mga lods, tanggalin muna natin yung battery. So grabe. Tingnan po natin kung ano po ang sira at lagyan po natin ito ng LCD. So ito po yung battery niya mga idol, natanggal na dahil siguro kakabitan na sana ito pero hindi talaga napagana kahit anong LCD. At ito na nga mga idol, meron na pong dumating na stock. So pinaiwan ko po pala ito mga idol yung tatlo. So ang una pong dumating na stock nito ay itong Huawei 9 2019 LCD. Kaya ayan, sinubukan ko siya agad mga idol nung pagdating pa lang. Ayan. So tinesting ko, tinanggal ko na, diniretso ko na siya mga idol para diretso po ang ating gawa. At tingnan natin kung talagang board ba ang tama. Dahil ang sabi po doon, nakailang LCD na ay hindi talaga magdi-display or nagba-vibrate naman, umiilaw. At ayan na nga mga idol. Kung napapansin niyo po, chinarge ko po siya, wala talagang makikita. Kahit may aninag man lang or blue screen ay wala talagang makikita. At kung napapansin niyo po mga idol, umiilaw po talaga ang charging indicator sa taas. So possible nito, nabuhay po ang kanyang unit at wala lang po itong ilaw. So ayan, so dalawa po ang pinagawa niya mga idol, yung Samsung A70 din ay natest na rin po yun sa Quiapo ng pinatest ng LCD, flex at charging board ay hindi rin po umiilaw. At ito mga idol, ito po yung nauna natin mga idol. Kung napapansin niyo po, inon ko po siya. At ayan mga idol, tingnan natin, ayan, nawala rin po yung ilaw.
sa taas. So possible na nag-on po siya mga idol at tingnan natin kung babalik ba ang ilaw. At kapag umiilaw yan mga idol, ibig sabihin nagtutuloy po ang model. At ayan, antayin po natin mga idol kapag lumabas po ang light indicator. Ayan, lumabas po siya. So inuna po natin mga idol. So nag-una po yan. Ang problema lang talaga ay wala pong backlight. So paano ba ito gawin ang backlight nito mga idol? So grabe, nakailang LCD na po ito sa Quiapo at talagang hindi din mapagana. At ayan, kung napapansin nyo po, tinesting ko rin po ng LCD at hindi rin po siya gumana. So possible nito mga idol ay nasa board po ang tama. So ayan mga idol, i-troubleshoot na po natin. Ititrace po natin kung saan po ba ang sira. At ayan, tanggalin natin lahat. So nasa board po ang tama nito mga idol, wala sa LCD. Kasi kung sa LCD po ang tama nito, doon pa lang sa Quiapo ay naayos na ito. Ay, ito po yung motherboard niya mga lods. So ititrace po natin or ito troubleshoot natin yung mga linya kung saan ba ang sira, kung sa IC ba to or linya lang. At ayan mga idol, so tanggalin muna natin lahat ng camera. At ayan mga idol, so yan po yung LCD na ikakabit natin. At grabe mga idol, so abangan nyo po kung paano po natin ito ginawa at para magkaroon po kayo ng idea kung paano ginawa. So ayan mga idol, una, tinester ko po yung linya ng backlight nito mga idol. So ayan, kung napapansin nyo po, yan po yung may linya po sa kabila at sa pinakalinya ng positive ng light niya mga idol ay wala pong linya. So dito banda yan mga idol, yung huli po nating tester ay talagang wala po siyang linya mga lods. So ang possible na ang problema nito ay yung pinakalinya ng lights. So nung pagkahulog siguro ito dahil basag din po ang LCD nito at nung kinabitan ay hindi rin po gumana. Kaya ayan mga idol, i-troubleshoot po natin. So dito po banda sa ilalim ng shed or caps na yan ang pyesa ng backlight. So kailangan po natin matanggal yan para ma-check natin kung talagang okay pa ba yung IC coil niya, so, or yung pinakalinya lang ang tama. At ayan mga idol, naangat na po natin. So kailangan po iangat talaga mga idol ay dahil nandyan po ang linya ng backlight niya or nandyan po ang parts ng backlight. At ayan mga idol, tinester ko. Yan po yung positive line. So pagdating po dito sa baba mga idol, sa capacitor or sa pinakalinya niya ay wala pong palo. Pero kapag testiran mo yung line ng positive dito sa backlight portion ay gumagana po siya. So ibig sabihin mga idol, possible na makuha natin sa jumper ito. So ang tama nito mga idol, wala po sa light IC, wala sa coil, resistor. So nandito po sa linya. So possible nung pagkabagsak nito mga lods, doon po ito nagka-problema. Ayan, ang gagawin po natin, jumperan po natin. Gumamit po tayo ng jumper na manipis. 0.1 po yan na jumper mga idol ang sukat niya. Kaliit. So ayan mga idol. So ayan, yun po yung positive mga idol. So nakita nyo naman kung paano natin tinap ang jumper. Ayan. So yun po yung linya ng positive mga idol papunta sa baba. So dahil yung pagkahulog ay nagkaroon po ng error yung linya niya. Kaya ang nangyari mga idol, so kailangan natin i-jumper. So kahit magpalit po tayo ng IC nito mga lods, hindi rin po gagana kasi linya po ang tama niya. Kailangan po talaga i-jumper. So ang jumper naman po na ginamit natin ay wala po yan ground. At ayan mga idol, testiran na po natin. Kung napapansin nyo po siya kanina, tinestiran natin yung baba na pyesa na maliit ay walang linya. At ayan mga idol, meron na pong palo. So nagkaroon na po siya ng linya. At possible nito mga idol na mapapailaw na po natin. At ayan mga idol, itesting na po natin kung talagang gumana ba ito. So iniwan ito mga idol. So Isa lang po ang una kong nagawa nito, ito lang po dahil yung isa ay inorderan ko pa ng LCD dahil wala rin po itong backlight. So nakailang LCD na rin po ito. So kailangan talaga matry po natin bago natin galawin lahat. At ayan mga idol, so subukan na po natin. Huwag po kayong kukurap at kapag umilaw ito. At ayan mga idol, 100% tested po yung ginawa natin. Sa mga ganitong problema talaga mga lods, kahit magpalit po kayo ng 100 LCD, kung wala pong linya ang pinaka backlight niya ay hindi nyo talaga mapapagana. Kaya tama nga po ang sabi ng may-ari na nakailang LCD na po ito sa Quiapo at hindi talaga napagana. At buti na lang mga idol, napagana po natin. Ayan mga lods, tingnan nyo po ang jumper at kailangan po lagyan natin ng UV green para in case naman mag-uga-uga yan ay hindi napuputol ang jumper natin. Ayan mga idol, so in-applyan po natin. Pag natuyo na po yan ay hindi na po yan basta-basta mapuputol ang jumper. At ito mga idol, kahit i-remove pa ang board ay talagang, or kahit palitan po ito ng LCD sa iba ay pwede na mga idol. So ang jumper ay nasa gilid lang naman, hindi po yan magagalaw mga idol. At matibay na rin po ang paggagawa niyan dahil meron pong dikit na nilagay natin. At ayun mga idol, ibalik natin lahat at i-check po natin mamaya kung gumana pa ba ang touch niya. Dahil nabagsak ito mga idol, so possible na magkaroon pa po ng ibang problema at sana hindi na mga idol. At ayan, ikabit natin lahat yan. Fingerprint sensor po yan mga idol at ibalik natin yung mga screw at wag po kayong kukurap. Tingnan po natin mga lods kung magta-touch pa ba siya or may iba pa bang problema. At ayan mga idol, ibalik natin lahat ng screw para naman kumpleto siya. At ay mga idol, kulang pa po pala ng isang screw ito. So kinumpleto na po natin para naman successful ang ating paggawa mga idol. So kulang po yan isa kanina at ayan, nilagyan ko na po mga idol. Free lang po yan. So Merry Christmas po sa inyong lahat at maraming salamat po sa lahat po ng nagtitiwala sa Julphone TV noong 2023. Bago po tayo magtapos ngayong taon ay gusto ko pong pasalamatan ang lahat po ng ating subscribers at followers sa Facebook. Maraming salamat po sa inyong tiwala mga idol at sana suportahan pa po ninyo ang aking channel. Sana paki-like at paki-share na rin po ng ating video mga idol. Sana. At ay mga idol, chinik ko po yung touchscreen. So ayan, yung dahil backlight po ang ginawa natin mga idol. So sinubukan ko po sa tinaasan, binababaan at ayan mga idol, normal na po ang pinaka backlight niya mga idol. So ganun lang po kasimple ang ginawa natin. So wag po kayo basta-basta magpalit ng mga light IC or coil, lalo na kung nababagsak. Or minsan kasi nasa linya lang po ang tama mga idol. At hindi ko pa po ito dinikit ang LCD mga idol dahil kausapin ko po ang may-ari kung ano po ang status ng cellphone niya. So ayan, nag-uusap na po kami nito mga idol at dinikit ko na po ito at ipapakuha ko ito sa mga susunod na araw kapag naayos na po itong tatlo mga idol. At maraming salamat po sa inyong panunood. See you on my